Hello mga kabatang helmet! Nako, videographer ha! Nakakaloka talaga.
Ano na naman yan?
Diyos ko! Nako, videographer!
Alam mo ba, may napanood ako.
O ano?
Ang galing-galing talaga niya.
Sino?
Si Attorney Leni.
Siyempre, magaling talaga si VP Leni!
Oo.
Yan ba yung speech niya, videographer? Sa Sorsogon State University?
Oo naman.
Oh, syempre, mga batang helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated. Sa lahat ng mga inepa, sa sawsaw namin ni videographer. Babilisan lang to mga batang helmet kasi nga hinahabol namin ni videographer oras. Diyos ko, baka matraffic tayo, videographer!
Pupunta pa tayo ng Naga?
Naga?
Ah.
Hindi, di ba pupunta nga tayo ngayon sa Makati, sa Borbon?
Akala ko pupunta tayo Naga.
Naga na agad?
Oo, Bicol.
Hindi, next week pa yung videographer. Hindi, di ba ngayon nga yung ano, gig nga ni Prof. Doc Cielo Magno?
Ay, oo nga. Oh, sige na.
Kailangan mabilis na tong vlog na to kasi baka abutin tayo ng traffic.
Okay.
Dahil Friday ngayon, payday, videographer. Kaya kailangan, naku, bilisan na natin.
Yes. Tara na, dali.
So ito mga bata helmet, yung speech po ni VP Leni, ni Attorney Leni Robredo sa Sorsogon State University. Grabe, napaka-inspiring talaga, videographer. Especially nung sinabi niya na ang edukasyon ang talagang maipapamana sa susunod na henerasyon. Ang pinakamagandang maipapamana.
Oo naman.
Pero yan nga, videographer, paano kung ang education system natin dito sa Pilipinas, Diyos ko, di ba pinaka mababa tayo, di ba, dito sa PISA?
O sige, hayaan mo na yun. Panoorin muna natin yun.
Panoorin lang natin ito mga batang helmet para ma-inspire tayo.
Thank you very much. Kindly take your seats. Dr. Geraldine De Jesus, our SUC President, our SUC President, Dr. Joner Ricafort, our VP for Academic Affairs, Dr. Ryan Dio, VP for Research, Extension and Training, Dr. Gerald Fulay, VP for Administration and Finance, members of the Board of Regents who are with us this afternoon, Attorney Mary Joy Bongapat, our Acting Board Secretary, Professor Maria Elena Demdam, Director of Bulan Campus, and other campus directors who joined us this afternoon, Engineer Ray Rodrigueza, Dean of the College of Information and Communications Technology, Dr. Diana Sales, Dean of the College and Business Management Education, Vice Mayor Cheska May Robles, and the other officials of the Municipality of Bulan, Mr. Michael Espina, CEO of ODI Technology. Earlier, former Senator Greg Honasan was with us, members of the faculty, Graduates, all the guests who are present this afternoon, magandang hapon po sa inyong lahat. Masayang masaya ako na nakabalik ulit ako sa Bulan. This time para makibahagi sa napakahalagang okasyon na ito. Alam ng marami dito kung gaano ka-espesyal sa akin ang Bulan dahil itinuturing ko po ito ang aking second hometown dahil ang tatay ko po ay galing dito. Congratulations, Batch 2024. Alam ko na hindi biro ang pinagdaanan ninyo para marating ang araw na ito. Ang tagumpay ninyo ngayong hapon ay patunay ng isang kasabihan na nananatiling totoo para sa lahat na Pilipino. Edukasyon ang pinakamahalagang pamana sa susunod na henerasyon. Bilang lingkod bayan, saksi ako sa kagustuhan ng kabataang Pilipino na makatapos na makapag-aral. Pangarap ito ng maraming pamilya, saan mang bahagi ng bansa, anuman ang estado sa buhay. Pero lalong-lalo na sa mga komunidad na nangangailangan. Sa mga taon ko bilang pangalawang pangulo, marami na akong estudyanteng nakasalamuha na ginagawa ang lahat para sa pangarap na ito. Halimbawa na lang, sa mga paaralan kung saan kami nagtayo ng campus-based dormitories. Ngayong umaga po, magkasama na kami ni Dr. Gigi sa Castilla dahil nagtayo tayo doon ng dormitory. Ito yung mga lugar na mataas ang dropout rates dahil masyadong malayo ang eskwelahan at ang mga kadalasan ng mga eskwelahan, lalo na yung mga high schools, ay nasa liblib na mga lugar. Sa mga estudyanteng napiling tumira sa aming dorms, merong tumatawid pa na mga ilog. May mga nag-aakyat baba ng bundok. May nakikisakay sa truck na nagdi-deliver ng pinya. May naglalakad na 3 hanggang 4 na oras. Bitbit ang kanilang uniforme na nakalagay sa plastic bag dahil mas importante na hindi yun mabasa kung sakaling umulan. Lahat sila, hindi alintana ang pagod at ang kanilang pangarap higit pa para sa sarili, kundi para rin sa kanilang mga pamilya.
Gaya nila, ang tagumpay na pinagdiriwang natin ngayong araw ay patunay rin sa mga pangarap na ito. Sa sama-samang pagkilos, pinagsisikapan na ialay sa inyo ang susi sa mas magandang bukas. Ang inyong diploma, isang dokumento na para sa napakarami ay katumbas ng anumang yaman na kayang makamit. Isang piraso ng papel na kumakatawan sa matatayog na pangarap at sa pangako ng mas magandang bukas. Para sa inyo, ang pangarap na ito ay nabuhay sa Sorsobulan. Sa mga taon na inilagi nyo dito, nagsanay kayo sa mga kurso at programa na naglalayong ihanda kayo para sa makabagong mundo. Computer science, information systems, information technology, accountancy, accounting information systems, entrepreneurship, at public administration. Sa pagtapak ninyo sa mas malawak na mundo, inaasahang lilinya kayo sa mga larangan na nagbibigay ng istruktura, mas mabilis na mga proseso, at mas maraming oportunidad. Mga kakayahan na inaasahang magdadala sa inyo sa mga lugar at pagkakataon para mapatunayan na kaya ninyong makipagsabayan sa iba. Pero sa paglalakbay na ito, mapapagtanto ninyo na higit pa sa husay ang hihingiin sa inyo ng mundo. Sa anumang larangan, mas makakalamang ang kabuuan ng inyong pagkatao at kung paano nyo ginagamit ang inyong kakayahan at talino. Marami ng pag-aaral ang nagpapatunay na hindi sapat ang technical expertise para magtagumpay. Dahil sa isang highly competitive job marketplace, pinahahalagahan ang tinatawag na soft skills, communications, teamwork, motivation, problem solving, enthusiasm, and trust. Kung paano ka magpahayag ng sarili at makipag-usap sa iba. Kung paano ka makisama at makibahagi. Kung paano ka lumutas ng mga problema. At kung mapapagkatiwalaan ka. Para sa akin, isa rin sa napakahalagang bahagi ng bubuuin niyong buhay at karera ay ang inyong integridad.
Sa pagsabak ninyo sa trabaho, makakasalamuha kayo ng mga bagay at mga tao na marahil ay hindi nyo gusto. May mga katotohanan na hindi madaling tanggapin at taliwas sa mga natutunan ninyo. Maraming pagkakataon na magpapatunay na hindi patas ang mundo. Maaaring may mga taong magtutulak sa inyo na gumawa ng mga bagay na mali sa ngalan ng pakikisama o mas madaling kita. Tunay ngang hindi madali ang mamuhay ng may dangal, lalo na sa isang mundo na hinuhubog ng pagnanais ng higit pa. Pero umaasa ako na ang karanasan nyo dito sa SORSU ay laging gagabay sa inyo pagtahak sa mundo. Na lagi ninyong maaalala kung paano binuhay ng tiwala, kabutihan at husay ang mga pangarap ninyo. At alam kong makikita ninyo ang halimbawa ng dangal at integridad sa mga kapwa natin Pilipino. Sa mga kumakayod sa malinis na paraan para may maipakain sa pamilya. Sa mga Pilipino na nagmamalasakit pa rin sa kapwa at bukas palad kung magbigay kahit sila mismo ay kapos sa buhay. Sa mga kwento ng kabayanihan mula sa mga simpleng mamamayan. Sa lakas ng bayanihan sa panahon ng matinding dagok at sakuna. Sa inyong pagtatapos ngayong araw, kinakatawan nyo ang mga pangarap ng kapwa nyo Pilipino. Ang panawagan sa inyo, magsikap, magpakabuti, magpakahusay, makibahagi at maging tapat. Hindi mali ang maghangad ng mas. Hindi mali ang mangarap para sa sarili at para sa pamilya. Pero kaakibat nito ang responsibilidad na gagawin nyo ito sa tapat at marangal na paraan. At kapag narating nyo na ang mas magandang buhay, maging instrumento rin sana kayo sa pag-angat ng mga nangangailangan. Malaking responsibilidad ang iniaatas sa inyo bilang may-ari ng kinabukasan ng ating bayan. Pero hinay-hinay lang. Sa araw na to, pwede kayong humingang sandali. Magdiwang at magsaya. Kilala niyo ba ang BINI?
Ayan. Dahil sabi ng BINI, ang ating napaka-popular na P-pop group, hindi kailangang magmadali para magwagi. Dahan-dahan lang dahil ang buhay ay hindi naman karera. Ako, parang alam nyo yung kanta. Kaya, tuloy lang, batch 2024. Kasama ako sa mga nagtitiwala na tulad ng Sorsogon State University, na higit 100 taon nang nakatindig, kayo ay magiging sandigan sa pagtugon sa hamon ng panahon. Gaya nga ng sinasabi ninyo dito sa SORSU, for a better world and humanity, we strive. So muli, congratulations sa ating mga minamahal na graduates. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat.
Di ba, videographer?
Oh, 'di ba?
Nako!
Talagang edukasyon ang tanging maipapamana ng ating mga magulang.
Yes. Magandang maipapamana sa mga susunod na henerasyon.
Mm.
At sana, videographer, dahil nga, yan nga yung bukod tanging magandang maipapamana, sana maging maganda naman ang education system natin dito sa Pilipinas.
Oo. Mm. Siguro naman may pag-asa pa.
Mukha naman may pag-asa pa. Kasi marami na ako nakitang mga classrooms, videographer.
Mm.
Naibalik na yung mga ano, visual aids sa mga poster, yung mga kaya nakakatuwa talaga, bumalik ng honesty is the best policy.
Oo, Yes.
Pero may nabalitaan nga ako na parang hindi pa yata tapos yung term. Kahit yata nag-resign na doon bilang secretary, videographer ng Kagawaran ng Edukasyon, parang meron pa yatang rendering.
Oo.
Ganun ba yon?
Oo, parang may 1 month pa yata siya.
Oo. So, ayan na natin.
Eh, hayaan mo na.
Basta ang mahalaga na ibalik na yung mga nakapaskil.
Oo.
Pero ayan nga mga bata helmet, super napaka-inspiring talaga ng mga binibitawang salita ni VP Leni.
Oo. Mm.
Pag yan pa naman ang napakinggan natin, napanood natin, talagang, wow!
Oo.
Parang masasabi mo, napakagandang tumira, mamuhay sa Pilipinas.
Tsaka yung pulidong edukasyon, yung meron kang natutunan, na master mo lahat yung dapat mong i-master na ano.
Yes. Yung talagang, Quality education, videographer.
Yes.
Oh, ayan na mga bata helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay yung nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Super na, ready na ako!
Punta tayo Naga. Naga tayo.
Hindi, Makati pa tayo ngayon.
Ay, o sige.